Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa Manila Film Center na hindi lang kilala sa mga trahedyang dumaan sa mga haligi nito, kundi ngayon ay mas napapag-usapan dahil sa mga umiikot na ghost apparition stories at mga sightings ng mga kaluluwang hanggang ngayon ay humihingi pa rin ng hustisya at tulong sa mga dumadalaw sa lugar. Sabay-sabay nating alamin kung ano nga ba ang misteryong bumabalot sa Manila Film Center decades after the horrific tragedy. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na huwag mahihiyang magtanong sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Nagsimula ang lahat sa isang pangarap, gawing kabisera ng kultura ng silangan ang Maynila, isang metropolis na may kakayahang makipagkumpetensya sa France at sa kanilang Cannes Film Festival. Noong 1981, nais ni First Lady Imelda Marcos na matupad ang kanyang pangarap. Pinangarap ni Imelda na ang Pilipinas ang maging isang mahalagang lokasyon para sa international film market. Naisip niya na mahalagang magkaroon ng isang Manila International Film Festival. Ang Film Center na itinayo ni Froilan Hong at plinano ni Ramon M. Ignacio, dating Senior Technology Officer ng Technical Resource Center, ay magiging showpiece ng Manila International Film Festival. Ang Parthenon sa Athens, isang templo na nakatuon sa diyosa na si Athena, ay nagsilbing inspirasyon para sa istruktura.
Sa 3 buwan bago ang inaasahang kaganapan sa Enero at budget na $25 million, ito ay isang kalamidad na naghihintay na mangyari. Sa kabila nito, humigit kumulang 4,000 manggagawa ang nagtrabaho at inikot sa pagitan ng tatlong shift sa loob ng 24 oras. Noong November 17, 1981, isang malagim na trahedya ang naganap sa noong hindi pa kumpletong film center. Bumagsak ang scaffolding sa ikaapat na palapag bandang alas 3 ng umaga na nagtrap sa mga manggagawa sa quick-drying cement. Nagsimula ang issue nang ang quick-drying cement ay inilagay sa bawat palapag nang hindi muna inaantay na matuyo ang mga layer. Napakaraming semento na nailagay dahil sa pagmamadali at mahabang oras ng gawaan na nagresulta sa kalunos-lunos na kalamidad. Marami ang naniniwala na ang sakuna ay dulot ng pagpipilit ng administrasyon sa pagkumpleto ng proyekto sa isang unsustainable time frame. Ang mga eksperto tulad ng mga architects at engineers ay naniniwala na ang pag-aata sa pagkumpleto ng isang building na ganito kalaki sa maikling panahon ay lumabag sa batas ng pagtatayo ng gusali at batas ng estado. Sa puntong iyon, hindi bababa sa 168 manggagawa ang namatay o natabunan sa tumigas na semento. Si Betty Benitez, ang asawa ng Assistant Minister na si Jose Conrado Benitez, ay sinasabing nagbigay ng utos na ito at pagkatapos ay nagpatuloy sa gusali na parang walang nangyari. Noong araw na iyon, nagsimula ang mga kakaiba at hindi maipaliwanag na mga kaganapan. May sabi-sabing isang manghuhula ang nagsabi noon sa first daughter na si Imee Marcos na kapag pumasok siya sa gusali ay may masamang mangyayari sa kanya. Totoo man ito o hindi, ang bawat paraan ay ginawa upang linisin ang lokasyon. Ang mga ritual ng exorcism, mga ritual ng pagano, mga ritual ng Katoliko at mga ritual ng Chino ay lahat isinagawa. Upang maitaboy ang masasamang espiritu, binigyan ang mga opisyal ng mga anting-anting.
Sa araw ng pagbubukas, January 18, ng 5 ng umaga, isa na namang ritual ang ginawa ng mga Igorot na nagpapaalala sa sino mang nananatili na mga espiritu na dapat na silang tumawid sa kabilang buhay. Ang mga baboy at manok ay kinatay para sa sakripisyo at lahat ng dumalo sa seremonya ay sinabihang kailangan nilang lutuin at kainin ang mga hayop na sinakripisyo. Sa kabila ng kanilang mga pagsisikap, ang mga individual na nagpaplano para sa kaganapan ay nagkaroon ng ilang mga hindi pangkaraniwang engkwentro. Sa likod ng entablado, nagsimulang kumalat ang mga hindi maipaliwanag na mga amoy at hindi rin matukoy kung saan ito nagmumula. Halos lahat ay sinasabing nakaramdam ng malamig na bagay na dumadampi sa kanilang mga balat. Ayon naman sa ilang salaysay, nagpapakita ang mga namatay na manggagawa sa kanilang mga kasamahan o maging sa mga bisita. Si Benitez ay namatay sa isang aksidente sa sasakyan makalipas ang ilang buwan. Ayon sa isang psychic na ipinadala sa Manila Film Center, sinabi sa kanya ng mga espiritu, "Kasama namin si Betty dito." Pinaupahan ito sa Amazing Philippines Theater noong Disyembre 2001, ang mga gumawa ng The Amazing Show. May bulong-bulungan noong huling bahagi ng 1990s na pinatay ang isa sa mga performer ng palabas at inilibing ang kanyang katawan sa hagdan. Sumama raw ang multo ng performer sa iba pang mga multo na ilang dekada nang bumabagabag sa building. Noong February 19, 2013, isang 3 oras na sunog ang dumagdag sa listahan ng mga trahedya ng building na nagdulot ng 1.2 million pesos na pinsala sa istruktura. Hanggang ngayon, ang Manila Film Center ay pinagmumulan pa rin ng inspirasyon para sa mga horror enthusiast at isang sikat na site para sa mga ghost hunters and paranormal investigators. Marahil ay pwede nating sabihin na ang dahilan sa pagbuo ng Manila Film Center ay upang mailagay ang Pilipinas sa hanay ng mga bansang kilala sa mundo sa kalidad ng mga pelikula at mga artistang gumaganap sa bawat eksena. Maaaring sinikap ng noong administrasyon na mas payabungin ang industriya ng pelikula, hindi lang ng mga local films, kundi kahit ang mga pelikula ng ibang bansa.
Ngunit dahil sa mga trahedyang bumalot sa Manila Film Center, ngayon ay mas nakikilala ito ng mga mas nakakabatang henerasyon dahil sa mga nakakatakot na kwento at mga sinasabing mga kaluluwang hindi pa rin natatahimik. Nawa ay huwag sanang makalimutan ang orihinal na layunin kung bakit tinayo ang istrukturang ito. Hindi lang dahil sa mga trahedyang nangyari, kundi dahil ang Film Center ay minsang nangarap na magbigay ng kasiyahan sa mga manonood gamit ang mga lente ng kamera. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.